Sa mga quiz, naway nasa mabuti kayo mga kalagayan. I'm sure familiar ka sa current trend na iyan. Pero alam mo ba, yung linyang somebody's watching me, it's my anxiety, holds a deeper meaning. Maraming tao ang araw-araw ay nakikipaglaban sa fear of the unknown. Anong estado ka man sa buhay, anuman propesyon mo, o anuman ang pinagdadaanan mo, we tend to overthink and worry at minsan, it will just take you over. Yan ang pag-uusapan natin mga Lods, ang anxiety o pagkabalisa. And I'm sure nandito ka sa video na ito dahil you have it. All of us have it, including me. Don't worry, I got you. By the way, this is Kuys Nars Ryan, ang inyong lingkod. Ang anxiety disorder ay isang uri ng kondisyon sa kalusugang pangkaisipan. Kapag mayroon kang ganitong kondisyon, maaari kang tumugon sa ilang bagay o sitwasyon ng may labis na takot at pangamba. Maaari rin itong magdulot ng mga pisikal na sintomas tulad ng mabilis na tibok ng puso at pagpapawis. Karaniwan lang na makaranas ng kaunting anxiety. Halimbawa, maaaring makaramdam ka ng nerbiyos o kaba kapag may mahalagang desisyon kang kailangang gawin, may pagsusulit o may panayam ka sa trabaho. Sa katunayan, ang ilang antas ng anxiety ay maaaring makatulong upang manatiling alerto sa mga mapanganib na sitwasyon. Gayunpaman, ang anxiety disorder ay higit pa sa ordinaryong kaba o takot. Nangyayari ito kapag una, nakakasagabal na ang anxiety sa iyong pang-araw-araw na gawain, madalas mong nasusobrahan ang reaksyon mo sa mga sitwasyon, at panghuli, hindi mo makontrol ang iyong takot o pag-aalala. Maaari itong maranasan ng mga bata, kabataan at matatanda. Ayon sa mga pag-aaral, mas mataas ang posibilidad ng mga kababaihang magkaroon ng anxiety disorder kaysa sa mga kalalakihan. Bagamat mahirap ang pamumuhay na may anxiety disorder, maraming epektibong paraan ng paggamot na maaaring makatulong upang mapagaan ang iyong kalagayan. Ayon sa Diagnostic and Statistical, Statistical Manual of Mental Disorder D S M five ng American Psychiatric Association, may iba't ibang uri ng anxiety disorder. Nandiyan ang Generalized Anxiety Disorder G A D na patuloy at labis na pag-aalala tungkol sa pang-araw-araw na bagay tulad ng trabaho, kalusugan o personal na responsibilidad. Agoraphobia, matinding takot na hindi makalabas o makahanap ng tulong sa pampublikong lugar, kaya madalas na iniiwasan ang matataong lugar o kakaibang sitwasyon. Panic disorder, biglaan at paulit-ulit na panic attacks na walang malinaw na dahilan. Maaari rin itong maiugnay sa agoraphobia. Specific phobia, matinding takot sa isang partikular na bagay o sitwasyon, halimbawa takot sa taas o sa mga hayop. Social anxiety disorder, matinding takot na husgahan o mapansin ng ibang tao kaya iniiwasan ang mga sitwasyong panlipunan. Separation anxiety disorder, labis na pag-aalala o takot kapag malayo sa isang mahal sa buhay. Bagamat normal ito sa mga sanggol, maaari rin itong maranasan ng mas matatandang bata at matatanda. Selective mutism, hindi pagsasalita sa ilang partikular na sitwasyon dahil sa matinding takot o kaba, kadalasan nangyayari sa mga bata. Ang post-traumatic stress disorder o P T S D, acute stress disorder at obsessive-compulsive disorder o O C D ay may kaugnayan sa anxiety ngunit itinuturing na hiwalay na kondisyon.
Mga sintomas ng anxiety disorder ay maaaring magkaiba depende sa uri nito. Ang psikolohikal na sintomas ay mga sumusunod: matinding takot, kaba o pangamba, pakiramdam na laging balisa o iritable, hindi mapigilang paulit-ulit na pag-iisip at hirap mag-concentrate. Mga pisikal na sintomas naman ay ang mga sumusunod: hindi mapakali o laging kinakabahan, mabilis at malakas ang tibok ang pu- ng puso, hirap sa paghinga, paninigas ng kalamnan, malalamig o pawisang kamay, tuyong bibig, pagkahilo o pagsusuka, pamamanhid o pangingilig ng ka-, ah, sa kamay o paa, hirap makatulog o insomnia. Kung madalas mong nararanasan ang mga sintomas na ito, mahalagang kumonsulta sa isang doktor o mental health professional. Ano nga ba ang mga sanhi ng anxiety disorder? Walang tiyak na sanhi ng anxiety disorder, ngunit pinaniniwalaang may iba't ibang salik na maaari magdulot nito, gaya ng imbalance sa brain chemicals. Ang hindi balanseng dami ng mga neurotransmitters tulad ng serotonin, dopamine at GABA ay maaari magdulot ng anxiety disorder. Pagbabago sa utak, ang amygdala, bahagi ng utak na namamahala sa takot anxiety, ay mas aktibo sa mga taong may anxiety disorder. Genetics, may posibilidad na namamana ang anxiety disorder mula sa isang kamag-anak, lalo na kung ito ay isang magulang o kapatid. Mga pangkapaligirang salik, matinding stress o trauma ay maaaring mag-trigger ng anxiety disorder, lalo na kung ito ay naranasan sa mahabang panahon. Paano nasusuri ang anxiety disorder? Kung ikaw o ang iyong anak ay nakakaranas ng mga sintomas ng anxiety disorder, maaaring magsagawa ang isang healthcare provider ng mga sumusunod. Una, medikal na pagsusuri upang matiyak na walang ibang kondisyong pisikal na nagdudulot ng iyong mga sintomas tulad ng hyperthyroidism. Pangalawa, pagsusuri sa kasaysayan ang-, ng kalusugan. Tatanungin ka tungkol sa iyong nakaraang kalusugan o health history, mga gamot na iniinom at kung may history ng anxiety disorder sa inyong pamilya. Pangatlo, pagsusuri ng isang mental health professional. Maaaring magsagawa ng interview o questionnaire upang suriin ang iyong sintomas at kung paano ito nakakaapekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ano ang mga paraan ng paggamot sa anxiety disorder? Ang anxiety disorder ay isang kondisyon na nangangailangan ng paggamot. Hindi ito basta mawawala sa pamamagitan ng lakas ng loob lamang. Mayroong dalawang pangunahing paraan ng paggamot, gamot or medic- medication at psychotherapy o talk therapy. Para sa mga medication, nandyan ang antidepressant, karaniwang ginagamit para sa depresyon, ngunit epektibo rin sa anxiety. Benzodiazepines, nagpapakalma at mabilis na nagpapabawas ng anxiety, ngunit maaari magdulot ng dependency kaya ginagamit lamang sa maikling panahon. Beta blockers, tumutulong sa pagbawas ng mga pisikal na sintomas tulad ng mabilis na tibok ng puso at panginginig. Para sa psychotherapy naman o talk therapy, nandiyan ang Cognitive Behavioral Therapy o C B T na tumutulong sa pagbabago ng negatibong pag-iisip at gawi na nagpapalala ng anxiety, at ang exposure therapy na unti-unting inihaharap ang isang tao sa kanyang kinatatakutan sa isang ligtas na kapaligiran upang masanay siya rito.
Paano nga ba maiiwasan o mapapamahalaan ang anxiety disorder? Bagamat walang tiyak na paraan upang maiwasan ang anxiety disorder, may ilang hakbang na makakatulong sa pamamahala rito gaya ng pagkontrol ng stress sa pamamagitan ng meditation, exercise at tamang pagpapahinga, pakikilahok sa mga support groups upang makahanap ng suporta mula sa iba na may parehong karanasan, at pag-aaral tungkol sa anxiety disorder upang mas maunawaan ang kondisyon at malaman ang tamang paraan ng pagtugon dito at pag-iwas sa caffeine na maaaring magpalala ng mga sintomas ng anxiety. Kailan dapat kumonsulta sa doktor kung pakiramdam mo na hindi epektibo ang iyong kasalukuyang paggamot o may mga tanong ka tungkol sa iyong mga gamot, mahalagang kumonsulta sa iyong healthcare provider. Sa tamang paggamot at suporta, maaaring bumuti ang kalidad ng iyong buhay. Ang paghahanap ng tulong ay isang mahalagang hakbang tungo sa mabuting mental health.